Yabang mo.
Sino ka ba?
Hindi mo ako kilala. Pero kilala kita. Ako ang taong matagal nyo nang hinahanap.
Oh, ikaw pala ang tuta ni Don Honorio.
At isa ka naman sa mga aso bad. Magaling ka. Magaling kang bumaril. Pero pareho na tayong walang bala. Ngayon, unahan na lang tayo magkarga.
Kapitan.
Kumusta?
Doon ho tayo, Mr. Abad.
Nasaan ang mga tao nyo? Masyadong bata pa yata ang mga yan.
Baka hindi niyo matiis ang training na dinaanan nila. Lalo na yung malalambot ang tuhod.
Hindi naman sa minemenos ko sila pero iba ang gerang naghihintay sa kanila dito sa Maynila.
Bakit? Iba ba ang giyera sa Mindanao? Doon kami galing ah. Pero kung matapos na ang tour of combat duty namin, nagpa-discharge na kami.
Iba na ang panahon ngayon, Mr. Abad. Labanan ng mga bata.
Hindi ka nakasisiguro. May birador din ang kalabang ko. At malamang, may edad din yun.
Magkasing edad lang sila ng mga bata ko. Tinitya ko sa iyo yun.
Huwag na muna natin pagtalunan ng bagay na yan, Mr. Abad. Malalaman din natin kung bata o may edad ang tirador na yan kapag bumagsak siya sa aming makamay.
Ngayong nagkakaintindihan tayo, magkasundo na tayo. I want all of you to start working for me. And I want immediate results.
Sarado na to!
Hindi kayo dapat magkita ron eh. Tinan mo nangyari. Napuruhan si Nonoy. Talagang lumalala na ang sitwasyon, Roman.
Pinipilit talaga nila kayong ibalik uli ang inyong mga illegal na negosyo.
Kumita na sila, nakinabang na. Maliwanag ang plano ko. Lehitimo lahat ngayon.
Hindi sila papayag ng gano'n. Kayo may hawak na susi, Don Honorio. Kapag nawala kayo, at saka lang sila pakikinggan ng mga contact nyo at connection nyo.
O kaya'y guluhin ang mga lehitimong negosyo ko, ano? Para balikan kong smuggling at gambling.
Di, bigay muna natin ang gusto nila. Para isipin nila na sumuko kayo. Pagkatapos pakawalan natin si Daniel.
Mahihirapan na si Daniel ngayon. Nag-iisa na lang siya. Isang batalyon ng mga halang ng bituka ang sasagupain niya. Hindi lang yan. Ang balita ko yung mga dating komando ni recruit ni Abad. Alam ko sila sumasabotahe sa aking mga negosyo.
Hindi nila kilala si Daniel. Yan ang importante.
Magpagaling ka na lang muna tsaka muna isipin niyo. Ha?
Sige, oh.
Sige.
Salamat po.
Tuloy na ako. Kasabihan ng mga matatanda sa amin, kapag nag-away ang mga dating magkakaibigan, nayayanig pati ang langit. Ganyan ang nangyayari sa atin ngayon.
Pero kayo lang ang nayayanig, Don Honorio.
At dahil na rin sa katigasan ng ulo ninyo,
Pumayag lang kayo na ibalik ang dati nating negosyo. Eh di natapos kagad ang maliit nating di pagkakaintindihan.
hindi na sana nabaldado ang inyong Anghel de la Guardia.
Paano ngayon? Wala na kayong tagapagtanggol. Siguro naman ay pagbibigyan nyo na ang aming hiling.
Maaring nasa inyo lahat ng alas ngayon, pero nagbabagong kartada sa bawat balasa.
Hindi lang pala sa poker kayo bluffer. O baka naman nagpapalakas lang kayo ng loob.
Tama ka. Kumpiyansa kayo. Tuliro ako. Para akong isdang kumakawag na nakasakmal na sa pain. Pero kayo, ang mga hipon tulog, kaya kayo ang tatangin ng agos.
Kung magsalita kayo'y parang kontrolado ninyo ang labanang ito.
Ano ba sa akala nyo?
Kayong nalagasan ng tao, pati negosyo nyo naapektuhan sa nangyayaring gulo.
Pero kayo malalagay sa peligro.
Wala na si Roman, Don Honorio.
Maraming anghel de la Guardia sa langit. Hindi lamang isa ang nagsisilbi sa akin. Malalaman din ninyo.
Tinatakot niyo ba kami?
Hindi ko nasakop ang bagay na yan. Talagang mahirap makipag-usap sa mga taong isip lamok. Hindi ka maiintindihan. Magpapaalam na ako. Magandang araw sa inyong dalawa.
Ano gustong palabasin ng matandang yon?
Na meron siyang mga kalaban na kaya niyang pasukuin. Inisin lamang. Pareho mo.
Sino pang tirador ang sinasabi niya? Wala na si Roman ah.
Mautak talaga ang matandang yun. Paghahanapin pa tayo sa langit para makita natin ang bagong birador niya. Pero walang problema. Hihintayin nating bumaba siya dito sa lupa.
Maneng? Sinong may dala ng kotseng yun?
Yun hong dating driver ni Mang Roman. Alam niyo na raw ang inyong gagawin. Yung mga susi iniwan ko sa opisina.
Ba, ay ngayon ko lang nakita yung armas na yun ah. Palagay ko pag yan na nakadali eh, sabog pati bahay bata na elepante ano. <laughs> Ay ito oh, padala rin ni Roman.
Lagay mo dyan. Ito ang basahin mo.
Sa bagay, tama si Roman. Magmula ngayon, kailangan matitindi ang armas mo tulad niyan.
Mabigat na ang mga kalaban. Mga ex-commando daw. Ito ang litrato.
Aba nako, ay lamang ka na kung ganoon. Ay kilala mo sila. Ay ikaw naman hindi kilala nila. Ha?
Sa ngayon, Mandomeng. Pero darating ang araw na makikilala din nila ako.
Aba, kaya tapusin mo na kagad ang laban. Para kung makilala ka man, baligtad na ang puso at bituka nila. <laughs> Pero hanggang ngayon, hindi ko maubos maisip kung paano ka napasok sa kaguluhang ito.
May tinatanaw akong utang na loob, Mandomeng, na hindi ko maaaring talikuran. Dalawang bagay ang ayokong isumbat sa akin. Tatawagin akong duwag at pagsabihan akong walang utang na loob. Naiipit na ako sa labang ito. Tatapusin ko na lang to.
Yabang mo.
Sino ka ba?
Hindi mo ako kilala. Pero kilala kita. Ako ang taong matagal nyo nang hinahanap.
Oh, ikaw pala ang tuta ni Don Honorio.
At isa ka naman sa mga Abad. Magaling ka. Magaling kang bumaril. Pero pareho na tayong walang bala. Ngayon, unahan na lang tayo magkarga.
Totoo pala sinasabi ni Don Honorio. Paano? Hihintayin lang ba nating maubos tayong lahat bago tayo kumilos?
Alam mo, partner, paminsan-minsan naiisip ko na tama si Don Honorio. Lahat ng mga kasama ko, puros utak lamok. Wala tayong magagawa, hindi pa natin kilala ang kalaban. Ano balita, Rigor?
Mahirap talaga, boss. Parang may tagabulag.
Kahit paano, kailangan gumawa tayo ng paraan para makilala natin ang berdugong yon.
Kami nahahanap sa kanya, Mr. Zulueta. Total, may atraso naman sa grupo eh.
Pero sino hahanapin nyo?
Hindi na namin kailangan gumalaw pa. Mag-aantay lang kami na siya ang unang sumugod. Dahil papapasukin muna namin siya.
Pero kailan siya atake uli? Alam niyo ba? Baka maghintay kayo sa wala.
Ilan kami nasa listahan niya? Hindi siya titigil hanggat di kami naubos.
Doon siya nagkamali. Hanggang si Roldan na lang mapapatay niya.
Naka-red alert na kami. Kaya para siyang pinatak din ng bala pag nagkamali siya ng pasok.
Mautak ang kalaban. Baka nakakalimutan nyo yan.
Pareho lang siguro sila ng mga bata. Pero nag-iisa lang siya. Lima pa itong mga ito.
Alam kong dito kita makikita. Iniiwasan mo ba ako, Daniel?
Kung iniiwasan man kita, may dahilan ako. Nandito ako para mag-isip-isip tungkol sa ating dalawa. Mas mabuti pa siguro kung huwag na tayo magkita. Kalimutan mo na lang ako.
Teka muna, teka muna, ano bang nangyayari sa'yo? Daniel, ano ba talagang nangyayari sa atin?
Hindi ikaw eh. Ako.
Ano bang problema mo? Bakit hindi mo sabihin sa akin? Ewan ko. Pero ang pakiramdam ko meron ka nililihim sa akin. Umalis na ang mama. Pumunta na ng Amerika. Alam ko masama na naman ang loob nun sa akin dahil di niya ako naisama.
Sana sumama ka na sa kanya.
Alam mo, Daniel, ang isang dahilan kung bakit hindi ako sumama kay Mama ay ikaw. Pero napakagaga ko. Yung pala ang gusto mo, sumama ako.
Hindi mo ako naintindihan, Dolores. Pero kabutihan mo ang iniisip ko.
Ang totoo, hindi lang yan ang dahilan kung bakit hindi ako sumama kay Mama. Ngayon ko lang ito sasabihin sa'yo, Daniel. Hindi mo pa alam kung paano pinatay si Papa. Pinaril siya. At hanggang ngayon, unsolved pa rin ang case niya. Matagal na nangyari yon. Pero hanggang ngayon, napapaginipan ko pa rin ang bagay na yon. Makita ko lang, mahuli, at mabitay ang taong pumatay kay Papa. Sasama na ako kay Mama sa Amerika. Pero kung ako ang masusunod, ako mismo papatay sa kanya.